Hindi naitago ni David Licauco ang kanyang mga nakaw na sulyap kay Kathryn Bernardo sa isang fashion show. Sa viral video, makailang beses siyang sumulyap sa aktres at nang mag-cruise ang kanilang mga mata, abay, parang kinuryente si David sa kanyang matamis na ngiti. Mas lalo pang lumakas ang kilig nang magkaroon ng short talk ang dalawa. Dati nang inamin ni David na fan siya ni Kathryn at pangarap niyang makatrabaho ito. Kaya naman, kilig to the max ang mga netizen na nagsabing may chemistry nga ang dalawa. Bagong tambalan na ba ito na dapat abangan?
Ay,
Talbog.
Ay, 'di ba?
pwede naman,
Oo naman.
May
Pwede naman,
pwede.
nagkuwento sa may
nagkokolab na eh.
Mm.
nagkuwento sa'tin talaga na ano oo, 'di ba may may tut sabi nung nagkuwento sa atin 'di ba crush daw niya si ano, si Kathryn, 'di ba?
May blind item ako ha, mamaya. Ah, crush.
Uy, 'wag naman magalit yung mga barda, crush is only
Pero, wala namang masama.
Crush lang naman, mm.
paghanga, 'di ba?
Di ba, di ba, nung una sila nakita doon din sa fashion show ng isang clothing apparel, di ba, doon pa lang talaga,
Mm.
Hmm.
wow, pasulyap-sulyap, ate Kai, patingin-tingin sa akin. Di ba gumanon, tindihan, ati.
Di maintindihan ang ibig mong sabihin.
Yan, di ba?
Hmm.
Halimbawa si David, meron pa.
<chuckles>
Bawal na lang sabihin, di ba?
Pero makahulugan yung mga ngiti at yung mga sa mata ni David, ah.
Yan. Wala namang masama, baka magalit mga barda kay David, crush lang naman.
Mm.
Pero ang love niya ay si, ano ba yun? Barbie Forteza.
Ay gano'n?
Crush lang.
Gano'n, love niya talaga?
Love niya as a love team, di ba?
Hmm. Mm.
Pero
Okey.
Pero malay natin humigit pa sa pagiging love team, 'di ba?
eh, oh, ako naniniwala. Pero, mamaya may kwento tayong Barbie, di ba, friendship?
At saka sweet naman sila nung ano, eh, Star Awards for T V.
Parang, oo, sweet, parang siyang si Sweet Rose Ancheta, Ate Remy
Correct na
Oo.
Nidoy, Teresita Bravil, Lolet
mm.
Tsaka si ano, si, ah, si ano, si hindi, oo, si ano, ano ba 'to?
Ignacio, Crystal.
<chuckles> Sino?
Oh, sige, si Crystal mamaya, si Lola Chikadora of course.
Mamaya, <laughs> mamaya, mamaya babalita.
Oo.
Lola Chikadora, Tita Carol, hello.
Ogie Narvaez, hello.
Oo.
I O G Narvaez, Roel Ebora. Yan, see you.